So yun mga ka-raider, ang ating pag-uusapan ngayong gabi ay medyo <laughs> maselan. Dahil ito yung naipangako ko, may nag-comment kasi sa akin na medyo tinamaan ako. Ang sabi niya, wala daw akong yag bulls, wala daw akong bayag dahil nangako ako doon sa isa kong vlog na ako'y hindi na magyoyosi. Yan. So ang topic natin ngayon is bakit ako bumalik sa pagyoyosi after 1 year na ako'y nag-quit. At nga pala doon sa mga nagko-comment sa akin at nagpapa-shoutout, sa susunod ko ng vlog mga ka-raider, isa-shoutout ko kayo yung mga itinira ko na nagpapa-shoutout at saka mga nahiling na mga i-review na alak di sa susunod na vlog. Pero ngayon ang focus natin, isasagutin ko muna ito dahil marami rin nanonood ng vlog ko doon sa vlog ko na ako'y nanigarilyo. Ngayon, ako'y nahingi ng pasensya, kasalanan ko talaga dahil nangako ako sa Diyos natin at Diyos naman natin na hindi ako magyoyosi na uli, pero nagyoyosi na uli ako. At ipapaliwanag ko kung bakit ako bumalik sa pagyoyosi. Ang tanong, nagsisisi ako na ako'y bumalik sa pagyoyosi. Actually, complicated ho ang sagot ni mga ka-raider. Marami sigurong hindi makakaunawa sa akin o baka magalit at hindi na manood sa akin. Actually, pwede ko naman i-delete yung video ko ng mga nakaraan about sa pagyoyosi, pero ayaw ko ring i-delete yon pagka pagiging natural, pagiging totoo sa sarili ko. Dahil kumbaga, andito ako, nagbablog ako ng alak at gusto ko yung aking honest opinion lang ibigay. Eh kung dito sa parting ito ay magtatago ako at iiwas, ay hindi na ako magiging credible sa aking mga review. So haharapin natin yung consequence sa aking ginawa, nagyosi uli ako at bakit ko sinira <laughs> yung pangako ko na ako ay hindi na magyoyosi pero nagyoyosi uli. Kaya huwag kayong aalis mga ka-raider, medyo interesting ang topic natin ngayon, kakaiba ang pagbabalik ko sa pagyoyosi at ano nga na nga ba nangyari sa akin no ako'y bumalik sa pagyoyosi. Kaya huwag kayong aalis.
So yung mga ka-raider, ako'y medyo haggard dahil ako'y kalalabas pa lang sa trabaho. Ito, magbibir muna tayo. May malamig na beer sa freezer, binili ni Mrs. Kaya inumin natin habang tayo nagdi-discuss. <laughs> Nagba-vlog. Kaya pala mga ka-raider, kaka-recover ko lang sa trangkaso padalawang araw. Tinarangkaso ako nung Wednesday, lumiban ako sa trabaho, then pumasok ako kahapon, Thursday, at saka ngayon, medyo naka-recover na. Medyo pinapawisan pa rin. At gaya ng dati, nashot pa rin ako ng alak nung ako'y may sakit para at least malabanan ng alcohol yung virus. Yan. So, unang topic natin. Ang unang topic natin ay, bakit nga ba ako nagyosi? Pag-iwahiwalay natin ang chapter. Unang chapter niya, bakit ako nagyosi? So, mga ka-raider, nung ako'y bata pa, may tindahan na aking lola, may tindahan kami. Nakikita ko nagyoyosi yung mga tao. Sinubukan ko, elementary pa lang, nasubok na ako magyosi. Ay hindi ako matuto. So, pero talagang nakapagyosi ako high school na. At simula noon, out of curiosity, ay nagyosi na ako. Hindi dahil masarap, dahil noon pula ang niyoyosi ko. Pero nung matikman ko ang Philip Morris 100, yung menthol, siguro fourth year high school ako noon, yun talagang naging full-fledged na maninigarilyo na ako. Kumbaga nung grade 6 hanggang mga sabihin natin third year high school, pasundot-sundot lang ang pag-yosi ko. Dahil malakas ang impluwensya ni <laughs> Robin Padilla noon eh, nung panahon na yun. Eh, kaya bad boy. Ay di ako nakapag-yosi na rin. Tapos nasarapan na ako doon sa Philip Morris. Simula nung nagtuloy-tuloy, nagyosi na ako. Yun ang dahilan kung bakit ako nag-umpisa magyosi at hindi ko na naitigil until nung nag-vlog nga ako na bigla akong tumigil ng 1 year. Okay, ang sunod nating chapter ay paano nakatulong ang yosi sa akin. So mga ka-raider, ganito yan. Kahit paano sabihin na natin, o sabihin nila na masama epekto ng yosi sa katawan, sigarilyo sa katawan, nakatulong din yan. Malaki, malaki na tulong. Una, walang kaduda-duda na ang sigarilyo is stress reliever. Talaga nakakapagpa-relieve ng stress. Sa mga marunong magyosi na ginagamit ang yosi to relieve stress, ay talagang masasabi natin na priceless. Kasi sa aming maninigarilyo, priceless yung pagkakataon na nai-stress kami at kami nagyoyosi.
Sarap ng San Miguel Beer. Wow. So, tuwing nai-stress ako, sabihin na natin ng college, una ko kasing kurso is College of Engineering na medyo nahirapan ako. So, sa tuwing nangangailangan ng matinding pag-iisip, <laughs> nagyoyosi ako noon. Tapos pag naglalamay pa ako ng mga assignment, pasensya na kayo mga ka-raider, sinisipon ako, nagyoyosi talaga ako noon. Hanggang sa ako'y magkatrabaho, pag na-homesick, una kong trabaho, 19 years old, sumakay na ako ng barko, nakakapag-yosi na ako. Hanggang sa naging seryoso na ako maninigarilyo. Ay yung pag-iinom, another story, kasabayan. Ngayon, ang benepisyo niyan, isa pa. Nung ako'y nagtrabaho na sa malalaking kumpanya, 24 years old, naging commissioning engineer na ako. Commissioning engineer kaya. Ang mga boss at yung mga process engineer, naninigarilyo din. So sila yung nakakasama ko sa smoking area. At tuwing kami nag-uusap, since kami ay nagyoyosi, maganda yung usapan namin. At kami nagiging magkaibigan, magka-close. Isa rin siguro ito sa dahilan kung bakit naging medyo successful ako sa career ko ay dahil doon sa mga nagiging kaibigan ko, dahil nagyoyosi kami. So yun muna, doon muna tayo sa benepisyo na yun. Yun ang benepisyo nakita ko sa sarili ko na nagyoyosi ako. Okay, pasok naman tayo sa ano naman yung mga setback o mga not so good sa pagyoyosi. Una, gastos. Magastos talaga. Pangalawa, mga manghihingi. Ang daming nanghihingi. So, napapagastos ka. Tapos, lapitin ka ng mga taong walang pambili. Kasi ang masama doon sa mga may bisyo na naninigarilyo, yung mga ayaw bumili, na nalapit lamang doon sa naninigarilyo dahil alam nila meron silang yosi. Tayo muna, nagwawala na ng mga aso namin. So yun ang isang setback. Pangalawa, siyempre mabaho sa katawan. Mga ka-raider, ako'y late na nag-asawa. 34 years old na ako nung mag-asawa. At ako talaga, hindi rin ako nakakapanligaw ng ayos sa mga babae noon. Hindi ako makaporma dahil isang ayaw nila sa akin, bukod sa ako'y masamang lalaki, ay ako nagyoyosi. Eh di siyempre ako nang naiwas din sa kanila. So, sa isang banda, may good at saka bad effect yon. So, ang focus ko noon is sa trabaho, trabaho lang. So, pag ako'y seryoso, ako'y introvert na tao. Eh, sasabihin ko sa inyo talaga sa mga ka-raider ko, ako'y introvert.
Introvert means mas gusto ko ako'y nag-iisa. May kape, o may alak, o may beer, nag-iisa lamang, nagyoyosi, nagsasounds. Ganun na lang, ganun ko lang ina-unleash yung mga stress ko sa katawan. So, yun ang naging isa pang setback sa akin. Yung hindi ako'y nami-misunderstood palagi. Tapos ang personality ko nga, ako yung taklesa. Yung kung ano yung nasa sa loob ko, sinasabi ko talaga. Kahit sa trabaho, kung anong tama, tama. Kung anong mali, mali. Yan. So, gastos, mabaho sa katawan, sa kalusugan, are, mga ka-raider. Ang ipinagtataka ko, garni, bakit uwi ako magpapamedical? Ang unang nakiklear sa akin, baga. Healthy ang baga ko. Siyempre, ang problema ko, mataba ako, overweight, ay di cholesterol, yan. Ano pa? Yung high blood. Hindi naman masyado. Hindi ko naging problema high blood eh. Recently, pero nataas ang dugo ko, hindi ko naman naging problema yung high blood. Hanggang sa magka diabetes ako, tumaas ang blood sugar ko. Yeah. Isa sa pinakamalaking benefit ng yosi sa akin ito. Nung nilabanan ko ang blood sugar, so talagang nagdieta ako nung ako'y nasa Abu Dhabi. Ang ipinalit ko sa pagkain na bawal, gaya ng matatamis, is yosi. Napalakas ako ngayon magyosi. Papaano ako napalakas magyosi? Isipin ninyo, 93 kilo. In 2 months, bumagsak ako ng 75 kilo yata. O nga, 75 kilo. At marami na akong mga infection sa katawan dahil alam niya nature ng trabaho ko, talagang hectic, talagang kumbaga pwede kong sabihin na patayan ako sa ship. Minsan ay tinutulog ko 4 hours a day lang. May asawa na ako noon, ako'y nasa Abu Dhabi, may anak na ako, 3 na anak ko. Talagang napalakas ako ng pagyoyosi. Malakas. Talagang 2 packs a day. 2 packs a day, commissioning noon. Tapos nung operation, ganito mga ka-raider, pagka-operation ay di bawal magyosi sa control room sa loob ng refinery. Medyo humina na ang pagyoyosi ko. Yeah. Dahil bawal. So, mga ka-raider, yun nga ang sasabihin ko, ang benefit ko sa katawan, nanalo ko sa sugar noon, medyo na-control ko ang sugar ko, na-control ko talaga. Hindi ako nainom ng kahit anong maintenance, hindi ako nainom ng kahit anong gamot. Kumbaga, hindi ko naging problema sugar at that time. Yeah, at that time, hindi ko naging problema. Tapos nga nito, ito na. Ngayon natin pa ipapasok yung nag-quit ako magyosi. Yeah.
Nung pandemic na hype na pandemic niya, ay busy ako noon ng pag-aksi. Naglalaro ko ng aksi, puyat. Eh, syempre wala ako ng trabaho. Yosi ako na yosi habang nag-aaksi. Ano nga. Isang araw, humiga ako, hindi ako makahinga. Ganyan ang hinga ko. Hinga ko ganyan. Kausuhan no ng COVID. Yeah, COVID na yan. Kausuhan. Kaya pag nanonood ako ng TV, pinapawisan ako mga ka-raider eh, dahil alam ga ninyo, natetense ako pagka pinag-uusapan ito dahil magkakahalong ideya o magkakahalong istorya ang pumasok dito, no, mga ka-raider. Ako'y madasaling tao. Ako'y, hindi naman ako relihiyoso pero inunawa ko talaga yung banal na kasulatan na yan. At inunawa ko ang Diyos. At talagang sinaliksik ko kung kumbaga kung tama yung ginagawa ko, kung mali ay di patawarin nawa ako ng Diyos. Sana, lagi kong hinihiling yan araw-araw. Hindi ako makahinga. Ang sinisi kong maigi, yosi. Tapos pandemic nga. Natakot ako noon dahil naramdaman ko talaga. Ang baga ko parang nawala na. Nawala na. Wala. Talaga, <clears throat> ganyan ako noon. <clears throat> Nahinga ako'y ganyan. Sa loob ng kulang-kulang isang buwan. Isang buwan! Hindi naman ako nilalagnat noon, noong mga panahon na yun. Basta ako'y hirap huminga. Mga ka-raider, humakbang lang ako ng 10. Hindi ko kaya. Talagang tapos mainitin ang ulo ko. Nung maramdaman ko yung mga ka-raider, hindi na ako nagyosi. Halos isumpa ko ang sigarilyo sa sarili ko. Tapos noon, ay uubo muna ako. Ako'y galing sa trangkaso nga. <coughs> Yan. <coughs> Pagkatapos ng mga ka-raider, nag-vlog na ako na ititigil ko na yosi. Titigil ko na. Anong nangyari mga ka-raider ganito? Itinigil ko yosi. Pumasok ngayon ang withdrawal syndrome. Grabe katindi ng withdrawal mga ka-raider. Anxiety, nervyos, talagang sa buong buhay ko, may mga bagay akong kinakatakutan. Una na, ako'y may fear of heights. Pag ako'y nagtatrabaho at naakyat ako sa matataas sa tangke, column, tore, yan. Talagang katog ang tuhod ko. Minsan ay napapasabog pang ihi ko sa salwal sa sobrang takot. Dahil matatakotin ako sa matataas. Pag nasakay ako sa eroplano, tinitiis ko lang talaga yung nervyos. Yan.
Sarap ng beer. Ngayon mga ka-raider, pawis ko, ang dami. Nung nagwi-withdrawal ako, yung withdrawal syndrome ko sa yosi, andyan yung naninikip ang dibdib, andyan ang hindi ako makalunok, namayat ako, natakot talaga ako sa yosi. Minsan sinusubukan ko magyosi, hindi talaga nalampas sa lalamunan ko. Doon ko nasabi, ako nahingi ng tawad doon sa akin, nanonood sa akin, nag-comment na wala daw akong bayag nang sabihin ko at nangako hindi ako magyoyosi. Pero mga ka-raider, ng panahon yun, sinusubukan ko magyosi. Dahil nga, masama daw tumigil ng biglaan. Pero hindi talaga, hindi tanggapin na sarili ko. Hanggang sa lumipas ang 3 buwan, hindi talaga ako makapagyosi noon. Siguro hihititin ko lang ng isa, tatapon ko na. Yung isang kaha tumuloy sa akin ng 6 na buwan, hindi ko talaga naubos. Tapos noon, napansin ng misis ko, mga patatlo, 4 na buwan, na parang hindi na ako yung sarili ko dati. Isipin mo nga naman, 35 years ako nagyoyosi. Masayahin tao ako. Ako'y masayahin talaga. Sobra. Sobrang masayahin tao ako. Pero nung bumitaw ako sa yosi, parang lahat ng bagay sa buong mundo, pangit na. Lahat ng bagay masama. Tapos, ang naisip ko, yung talagang regret na regret ko sa buhay. Parang ako hopeless na wala na akong maisip na diskarte. Parang awang-awa ako sa sarili ko na bakit ako nagkaganyan. So, tumuloy ang mga 7, 8, 9 na buwan. 10 buwan, almost magwa 1 year, birthday ni Mrs. noon. Hindi na natiis ni Mrs. Nagsuggest na siya sa akin. Sabi niya sa akin, "Daddy, magyosi ka na." Parang kita ko sa mukha niya na naaawa na siya sa akin. Ang sabi ko, eh, baka hindi pa kayang tanggapin ng katawan ko. Yun ang iniisip ko. Dahil natakot ako sa withdrawal. Natakot ako sa withdrawal. Tapos nung matakot ako sa withdrawal na ganyan, bumili ako ng sigarilyo. Sabi, ang prinsipyo ko kasi sa buhay, face your fear. Pag may kinakatakutan ako at sa tingin ko ay worth na harapin ko, haharapin ko. Ang naisip ko noon, magsisigarilyo ako, pero alam ko na ang mangyayari sa akin kung ako'y titigil uli or kung magkaka-withdrawal uli ako. Yan ang naging challenge sa akin. Since nung mga oras na yon, almost 1 year na, ang feeling ko is hopeless, parang wasted na ang buhay ko noon. Wala akong trabaho. Nag-umpisa na uli ako magyosi. Sa <laughs> unang stick pa lamang, mga ka-raider, Nung una kong matikman uli, parang bumalik yung sarili ko, bumalik yung identity ko, bumalik lahat sa akin. Ching! Balik. Tapos doon ko naisip. Naisip ko itong bagay nito mga ka-raider. Bakit ka titigil sa sigarilyo? Dahil ba sa issue ng kalusugan? Ay ang problema ko yung sugar. Ang natira't nasira sa katawan ko, pagkain. Hindi naman yosi. Pangalawa, naisip ko, kung ikaw ay naninigarilyo, nagbabayad ka ng malaking tax, nakakatulong ka sa gobyerno. Oh, hindi naman siguro pwedeng i-demonize natin lahat ng maninigarilyo dahil pag may nakita tayong tao na nagyoyosi, nag-i-enjoy siya sa sigarilyo at the same time nagbabayad siya ng tamang buwis dahil sa presyo ng sigarilyo. Kung iniisip naman ng iba'y usok, lalo na yung second hand smoke daw, damn! Damn! Oil and gas worker ako all my life. Oil and gas. Alam na alam ko ang usok na nakakalason sa katawan, which is CO2. Emission ng mga sasakyan at ng industriya. Yun ang nakakapagkakanser. Which is hindi naman tayo makakatakas lahat, lalo na tayo mga nakatira sa city. So, it's kind of hypocrisy kung sasabihin natin na nagmamalinis siya at ayaw niyang makaamoy ng usok dahil ayaw niyang maapektuhan ang katawan niya. Well, in fact, araw-araw sa ginawa ng Diyos dito sa city, nakakalanghap tayo ng maduduming usok, 1,000 times more than sa usok nito. Ang usok ng sigarilyo is a natural phenomenon na ito ay nasusunog na dahon, dahon, dahon lang tabako. Comparing to hydrocarbon. Yan. Tapos may nagsuggest pa sa akin mag-vape. Vape! Mga ka-raider, ang vape is a synthetic chemical. Synthetic chemical talaga ang vape. Na hindi natin alam kung anong consequence sa katawan. Ngayon, sa sinabi ko lahat na ito mga ka-raider, napag-isip-isip ko na sa sarili ko lamang ha, huwag niyong mamanahin. Doon sa mga nakapag-quit na, congratulations, ituloy niyo lang. Lesser evil ang sigarilyo. Lesser evil.
Tayo dito sa mundo ay nakikipaglaban sa masama at mabuti. At hindi tayo makakaiwas sa masama. Alamin lang natin at labanan natin. Ngayon, Garne. Ang tanong, "Oy Raider, paano yan? Nagyoyosi ka na?" Oo, nagyoyosi ako. Uli ngayon. Pero hindi naman ako tumigil eh. In fact, hindi eh. Dahil nung ako'y hindi na nagyoyosi, pilit kong kinakargahan ng kahit isang hitit lang isang araw ang katawan ko ng nicotine dahil ng withdrawal. Well, in fact, dumaan din ng isang linggo na hindi ako nakakatikim talaga, isang linggo hanggang isang buwan ng yosi. Talagang noon, mentally, parang nawala ako sa sarili ko. Hindi nga ako makapag-vlog ng ayos noon, hindi ako nakapag-vlog ng ayos. At ngayon, na bumalik ako sa yosi, ano naman ang masasabi ko sa sarili ko? Ito lang mga ka-raider. Nitong nagyosi ako, isa lang ang napansin ko sa sarili ko. I'm a much better smoker now. May control na ako. Kumbaga, kaya ko nang itigil. Dahil alam ko na ang consequence. Alam ko na yung tinatawag withdrawal. Napagdaanan ko na eh. So sa akin, hindi na big deal yun. If I want to stop, titigil ako. Anytime I want. Dahil pag ako'y naka-duty sa oil and gas ngayon, may trabaho na uli ako mga ka-raider. Talagang hindi ako makakapagyosi dahil bawal. At sa mga oras na yon, nagpapasalamat ako sa sarili ko na nakatigil ako kasi ngayon nakakaya ko. Nakakaya kong hindi magyosi maghapon. Hindi talaga. Dahil nasa trabaho ako eh. Well, pagkalabas ko, makakapagyosi ako. Or bago ako pumasok, makakapagyosi ako bago ako umalis. Pero masasabi ko lamang, I'm in control now. Dahil alam ko na ang ginagawa ko at alam ko na kaya ko ang sarili kong kontrolin. At ang kinukuha ko na lang sa pagyoyosi ngayon is benepisyo ng pagyoyosi. Benepisyo which is, kung kailangan ko siya, nagyoyosi ako. Pero kung gagawin kong bisyo, hindi na. Hindi na. Hindi na yung 3 packs a day, <laughs> hindi na. Hindi na yung 1 pack a day, hindi na rin. At yun na lang masasabi ko. Papakatotoo lang. Pero mali talaga ang ginawa ko na nangako akong hindi na maninigarilyo uli. Sana maintindihan niyo ang kalalagayan ko. Pero sa akin, papakatotoo lang, ayaw ko rin naman maging sinungaling at ayaw ko rin namang burahin yung dati kong video. Kaya mga ka-raider, salamat at sinamahan niyo ako ngayong gabi sa pagpapaliwanag kong ito para po doon sa mga nanonood ng vlog ko about sa pagyoyosi. Dalawa yata yung vlog.
Well, I'm in control. Makatikim man ako ng yosi, kaya ko itong tigil anytime I want dahil napagdaanan ko na. At siguro yun ang benefit pagka kayo nag-quit. Alam nyo, pagka kayo nag-quit magyosi, hindi nyo naman malilimutan kung anong lasa ng yosi. Matitikman nyo uli yan. The only difference is, you're in control. So yun mga ka-raider, salamat sa inyo lahat. God bless to all of you. At ako'y nahingi ng pasensya. Well, kung magagalit kayo sa akin, patawarin nyo ako. Kung kayo mag-unsubscribe sa akin, wala po akong magagawa, kasalanan ko ho yun. Marami hong salamat at see you on my next vlog. Kung magtitiwala pa po kayo sa akin. God bless and thank you.